At Mindanao. So, magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Nagbabalik naman tayo mga idol sa ating live. Sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga subscribers, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Sa lahat ng mga uh, sa lahat ng mga taga Mindanao, shout out sa inyong lahat. So nandito naman tayo mga idol. Nagbabalik tayo sa ating channel. Nagbabalik tayo na mag-ingay dito sa ating uh, channel mga idol. Dahil ay uh, magbigay naman tayo ng uh, ingay dito sa ating channel. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga uh, pumapasok dito sa ating live. Huwag niyong kalimutan mga idol mag-subscribe sa ating uh, YouTube channel. Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Sa lahat ng mga manunood, sa lahat ng mga dumadaan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel mga idol. Luzon, Visayas at Mindanao. Good evening sa inyong lahat. Good evening, good evening, good evening, good evening sa lahat ng mga dumadaan sa ating live. So nandito na naman tayo mga idol, ay mag-ingay-ingay tayo dito. Mag-ingay-ingay tayo sa ating channel para uh, sa ating mga pinaglalaban, sa ating mga pinaglalaban sa ating uh, eleksyon ngayon na umaabot mga idol. Walang iba kung hindi ang P D P Laban. Vote straight mga idol, P D P Laban, straight vote mga idol. So magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat ng mga uh, solid Duterte, sa lahat ng mga uh, sa lahat ng mga supporters, sa lahat ng mga supporters na Duterte. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga dumadaan sa ating channel. Good evening sa inyong lahat mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan mga idol mag-subscribe kung bago ka pa lang sa ating channel. Good evening, good evening everyone. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel mga idol. Magandang gabi.
Shout out sa lahat ng mga taga Mindanao, shout out sa taga Visayas, shout out sa mga taga Luzon. Huwag niyong kalimutan mga idol, Team Duterte, Solid Duterte mga idol, P D P Laban, Straight Vote mga idol. Straight vote sa ating mga uh, P D P Laban. Straight vote mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag niyong kalimutan, P D P Laban, straight vote mga idol. Grabe mga idol, no? Uh, sobrang uh, sobrang lakas talaga ang ating dating Pangulong Duterte mga idol. Sobrang lakas. Sobrang mahal na mahal ng mga taong bayan. Panalo na mga idol ang ating P D P Laban. Panalong panalo na mga idol ang ating P D P Laban. Straight vote mga idol, P D P Laban. Walang iba mga idol, Team Duterte, straight vote, P D P Laban. Sa lahat ng mga uh, P D P Laban, suportahan talaga natin ang ating uh, ang ating pinaglalaban na Team Duterte. Thank you, thank you, Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa inyong lahat. Sa lahat, sa lahat. Sa lahat ng mga dumadaan sa ating live. Maraming salamat, Luzon, Visayas at Mindanao. Good evening.